Kakabsat, magandang araw sa ating lahat. Magluluto po tayo ng labong sa araw na ito. At tara't samahan niyo po ako kung paano po natin gagawin or paano lulutuin. Ito po at inihahanda ko na lahat ng mga sahog. Yung main ingredients po natin ay bamboo shoot. May nabili tayong dalawang piraso sa palengke, kaya ito po, atin nang titirahin. Ganyan po dapat kanipis yung paghiwa natin sa labong. Tapos ating papakuluan hanggang sa lumambot. At eto nga po, lalagyan po natin ng prinitong bangus na may kasamang saluyot, sitaw. Eto po. Yung una po nating pinagpakuluan kanina, drinain po natin yon. Tapos ito ay panibago po na tubig na nilagyan po natin ng sibuyas, bawang, luya. At syempre, yung atin pong pampalasa na hibi, hindi po yan mawawala, or dried hipon. Tapos, nilagyan ko po yan ng bagoong isda. Hanggang sa ilagay na po natin lahat ng ating sahog. Ayan, ready na po. At maya-maya lamang po ay pwede na po nating ulamin or kasama po sa kanin. Ayan, napakasarap po nito, mga kakabsat. Halina at kumain na po tayo. Salamat!